Ah, huwag mo masyadong ibaon. Ang sakit eh. Ang sakit eh.
O, yun. Ito mo na ang piso net. Tagal ko na wala eh. Isang araw eh. Bossing! Tamang yosi ka dyan ah. Mong pawis na pawis ka, pagod ka? Ah, mainit. Okay. Mga ano ko, mga bata rito, mga naglalaro ah. Laga. Kosa ko, nagro-Roblox pa ah. Roblox kayo dyan ah, mga kosa. Musta?
Okay lang. Buhay.
Lang.
Paypay na si Leo.
Paypay na.
Ah, dahan-dahan lang.
Uy! What?
Huwag mo ibaon. Ah, huwag mo masyadong ibaon. Ang sakit eh.
Kaso magulo. Hindi ko mapasok yung ano eh.
Aray, aray.
Yari kayo sa akin, elo kayo.
Eh, ang sakit eh.
Hindi ko mapasok yung ano, likot-likot mo kasi.
Hindi pa mapasok oh.
Kalma mo lang.
Uy, Chow, ano yan, Chow?
Oh, sandali lang mga kagab, meron akong ituturo sa inyong laro at talagang kikita kayo dito ng maraming pera. Ito yung 1xBet. Paano ba maglaro ng 1xBet? Madali lang. Una nyong gawin, i-download nyo yung link sa baba ng video na to sa may comment section. At syempre mag-register kayo. At ilagay nyo yung promo code ko na GABTATTOO. At saka isa pa mga kagab, magbibigay ako ng 100 pesos na GCash para meron kayong pantaya. Pero mamimili tayo mga tatlo na magre-register gamit ang aking promo code na GABTATTOO. So paano nga ba mag-register dito? Madali lang mga kagab. I-click nyo lang yung one click registration at ilalagay nyo lang yung GABTATTOO sa promo code. At good news, meron kayong chance manalo
ng 12,000 pesos!
Paano nga ba mag-top up? Madali lang, i-click mo lang ang deposit button. Ang pag-cash in dito, pwede kang gumamit ng GCash at marami pang iba. Eh paano naman mag-withdraw? Madali lang, i-click mo lang yung withdraw button at pwede mo na siyang i-withdraw lahat ng pinanalunan mo sa GCash at marami pang iba. Dito sa 1xBet, hindi ka maboboring kasi marami kayong mapagpipiliang laro dito kagaya ng Dice, Swampland. At sobrang daming laro na pagpipilian dito, hindi ka magsasawa at hindi ka maboboring. Ayan oh. At ito yung cute na cute na laro at sobrang nakakalibang. I-click natin yung crash. Testing natin ha. Place bet 100. Waiting ng konti para lumipad yung airplane para manalo agad ng cash. Okay. Okay, lumipad na. Times 1. Times 1. Times 1. At nag times 2. Take the winning na natin to. O yun, may panalo tayong 291. Ganun lang kadali mga kagab, di ba? So ano pang hinihintay nyo? I-download nyo na at maglaro ng 1xBet at gamitin nyo yung promo code ko ng GABTATTOO ha. Good luck!
Nagbibideo ka dyan.
Ang ginagawa niyo dyan, Chow?
Siyempre, nagtatato.
Ah, nagtatato kayo dyan?
Ba't nagbibideo ka?
Tatato pala kayo dyan ah. May naririnig kasi ako kanina sa baba. Muungol.
Nagtatato nga kasi kami. Kasi bigat na kamay ko.
Oh.
Siyempre masakit.
Ah, nasa, ay, yun ba yun?
Mabigat yung kamay niya pero masarap.
Sana all.
Diba? Kaya, huwag ka na mag-video dyan.
Kala.
Gagatasan mo pa ako eh.
Asan ba yung tattoo? Patingin nga kung tattoo talaga.
So, di ba?
Oo nga, no. Ang ganda ng tattoo ah.
Maganda rin siya.
Gini. Ba't ganun? Kasi kanina may naririnig ako umuungol.
Tatato na nga ni.
Ah, oo. Oo nga eh. Kala ko, mali. Mali yung akala ko eh. Akala ko naman eh. Oo.
Mali ka, mali ka. Tama mo na yan, ha.
Okay. Ikaw ah.
Alis ko na.
Oo, sige. Bahala na kayo dyan ah.
Istorbo ka, istorbo ka. Kasi.
Kayo nang bahala dyan ah.
Shit, ang sakit.
Nabili mo siya ba? Ano sabi niya? Naya ko mag-inom yun ako. Tama sila ano.